Viral at usap-usapan ngayon ng mga netizens sa social media ang isang video kung saan inupload ito ng Lutong Kahoy Facebook page na tila mula buhok, mata, ilong at bibig ay talaga namang kopyang-kopya ni Tanggol sa Batang Quiapo na walang iba kundi si Coco Martin. Maraming mga netizens naman ang nagsasabi na tila si Coco Martin pa daw ang may hawig dito sa viral video na ito.
Ikaw pala nagnakaw ng pera ko.
Tara na't sabay-sabay nating panoorin kung talaga nga bang kawangis ni Coco Martin ang nasa viral video na ito. Kayo na pong humusga, kaloka nga ba o kaloka-like?
Yeah.
So ngayon guys, nandito na kami sa Pastor and
Ah, ladiling mitsyap.
Dili Odring Store na.
<laughs> Pastor Samansim.
Odring Store, pasensya na pala kayo lahat kasi nalalasing na ako.
Ah, galing tayo sa Ubong.
Ubong, yan.
Ngayon lang tayo dumating.
Oh, ngayon lang kami dumating sa, kaya dito na kami sa Odring Store, yan.
Ating star, yan.